Stay here. I'll be back.
Nag-promise nga naman si Arnold Schwarzenegger na siya'y babalik at posibleng gawin niya ito sa mahiwagang mundo ng Pandora sa Avatar two. Mag-ingat ang mga Na'vi sa Avatar two dahil balita namin ay magiging kontrabida si Arnold. At ang nakamamatay niyang misyon ay ang paghanap ng unobatanium. Dineny ng twentieth Century Fox ang balita pero sana magkatotoo dahil bagay na bagay kay Arnold ang role na to. Mahirap sabihin kung ano pang mga sorpresa ang pwedeng abangan ng mga fans dahil ang Avatar two ay hindi pa natin mapapanood hanggang two thousand sixteen. Ang alam lang namin ay magaling si Arnold pagdating sa pagiging kontrabida. Kayo dyan, agree o disagree? Mag-iwan ng comment sa ibaba.